Another day, another mini vlog. At for today's vlog, kasama natin si ate. Babalik tayo ngayon sa Evia Lifestyle Center dahil gustong gusto dun pumunta ng anak kong panganay. So ayan, tulog naman sa biyahe. Hindi ko ba alam kung saan nagmana yung anak ko, laging tulog sa biyahe. At si Ate Nene, lagi namin yan kasama. Ah, di ba ang sweet namin guys? Lagi kaming ganyan pag magkatabi sa harapan. Tas mapapansin nyo guys, may road widening ano, sa S L E X. So lalo na kapag weekends, dagsa ang sasakyan, tapos nagagawa ng kalsada. So talagang napakabagal ng daloy ng trapiko. So nagising na sila, buti na lang may dala akong cream sticks at saka how-how. Meron kami pwedeng ngat-ngatin habang traffic. Tapos ito, meron akong nakitang isang wafer. So ako na lang kumain yan dahil naiinip ako sa biyahe. Tapos exit tayo ng M C X, Susana Heights. Pinangako talaga namin sa aking anak na panganay na babalik kami anytime niya na gusto. Kasi nakita niya tong Evia sa TikTok at sobrang gustong-gusto niyang mapuntahan. Kanya nga nung una guys, sa B G C to ang sabi ko sa kanya, hindi anak, sa Las Piñas lang yan kasi na-search ko na yan, ano, di ba?
So ayan, nakarating na tayo sa Evia. Alam mo yung Evia Lifestyle Center, hindi siya katulad ng ibang mall, yung kanyang design. Ayan, may pagka-vintage siya. Andyan na kami sa parking, so maraming tao ngayon kasi weekends. Tignan niyo yung <laughs> anak ko, si Mikmik, yung bunso. Kasi kasama namin siya last time, sayang-saya siya kasi bumalik kami. So, pagka-akyat nyo ng escalator, ayan yung bubungad sa inyo guys. Ang daming kainan. Akala namin maraming tao, pero yan, oo, hindi siya siksikan, hindi siya crowded. Sabi nga namin, kahit gusto mo lang magkape, dito na lang tayo pumunta para nakaka-relax. Tsaka napakaganda talaga ng mall na to. Unlike kasi sa ibang mall, lalo na pag weekend, sobrang daming tao. So parang hindi ka makakapag-enjoy. Dito guys, oh ayan, napakalawak niya. Tas hindi crowded, ang sarap mamasyal. Tapos sa pinakagitna guys, may mga mabibilhan dyan na popsicle, cotton candy. So hindi nakaligtas tong cotton candy kay Mikmik. Kahit di naman talaga siya nakain. Medyo mahal, one hundred twenty, pero binili ko na rin kasi hindi yan papayag. Sabi na lang ni Ate Anel, tsaka ni Ate Nene, silang dalawa yung kakain para hindi masayang. So kasi cute na cute naman si Mikmik. Ayan, Hello Kitty yung binili namin. O, diba ang cute? Tapos ito yung maganda sa kanila, isang mahabang wall mirror. So selfie-selfie kami dyan. O diba yan o, mga vintage, yung mga teapot. Tapos ayan yung mga flowers. So magba-Valentine's na daw. Si Daddy at saka si Mikmik, ayan, dire-diretso sa Fridays. Diyan daw kami kakain. Kasi sabi ni Daddy, minsan lang, so kumain na tayo dito nang ma-experience natin. Saka first meal niya yan, so wala na kaming time pumili. Diyan na kami kumain.
Ayan, at nag-order na nga si Daddy. Okay, see you on my next vlog!